Magandang araw mga bata! Ako si Sir Henrich, ang inyong makakasama upang kayo'y matuto. Handa na ba kayo? Ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagpapakilala ng sarili sa ibang tao. Kaya tara, ating panoodin si Henrich sa kung paano siya magpakilala ng kanyang sarili. Magandang araw! Ako po si Henrich Arnold L. Africa. Ako ay dalawampung taong gulang. Ako ay nakatira sa Marilag, Rosario, Batangas. Ang aking pong mga magulang ay sina Arnold M. Africa at Aquila May L. Africa. Ang aking kaarawan ay August seven, two thousand four. At ako po ay nag-aaral sa University of Batangas. Yun lamang po at maraming salamat. O mga bata, ngayong nakita na natin kung paano magpakilala si Henrich, kayo naman ang magpakilala ng inyong sarili. Simulan natin! Ano ang iyong pangalan? Ang pangalan ko ay... Ilang taong gulang ka na? Ako ay... Taong gulang. Saan ka nakatira? Ako ay nakatira sa... Sino ang iyong mga magulang? Ang mga magulang ko ay sina... Kailan ang iyong kaarawan? Ang kaarawan ko ay... Saan ka nag-aaral? Ako ay nag-aaral sa... Mahusay! Ngayon, ating bigyan ng ating sarili ng Yeye Clap. Alam niyo ba yon? So, ganito siya gawin. one, two, three. one, two, three. Yee! Ang galing! Gawin natin lahat. one, two, three. one, two, three. Yee! Ang galing! Ngayon mga bata, sana'y may natutunan kayo sa ating aralin. Tandaan, mahalaga na alam natin ang pangunahing impormasyon tungkol sa ating mga sarili. Dahil ito ang nagbibigay daan upang magkaroon tayo ng interaksyon sa ibang tao. Muli, ako si Sir Henrich at samahan niyo ko upang kayo'y matuto. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aking channel para sa iba pang mga aralin. Hanggang sa muli, paalam!